Hello mga pre. So yun, ah, kakatapos ko lang magtaping, no, sa area ni Papa, no. So ngayon andito na ako sa lutuan namin ng nyug. Ano ba tawag nito sa inyo sa Tagalog? Sa Bisaya kasi landahan to eh, landahan, no. So huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, no, mga par, mga pre. So wala akong may iba, wala akong ibang magawang content eh, no. So pasensyahan niyo na kung pabalik-balik yung mga damit ko, no. Dahil ito talaga yung uniform ko dun sa tapingan ko, no, sa guma. Dun kasi kasi ang hirap pag papalit-palit ka ng damit dun, tapos grabe yung kati dun. Kaya isang damit lang yung gamit ko para hindi na ako maglalaba, no. So itong mga gamit na to, sinasadya ko talaga to na ito yung uh, gawin ko na pantaping, no. Kasi ang kakapal na ito eh. Kaya mas hindi agad mano, hindi agad makapasok yung ano, yung kati, no. So ang mahirap dito mga pre, ano lang kasi, mahirap tayo. Kaya tiis-tiis muna, no. So yun mga pre, ang hirap pag may dala-dala kang ano, acid reflux, no. Parang may bumabara sa ano, dito sa lalo, lalamunan ko. Apakabigat. Lagi akong may dalang tubig eh, para pag may pag may ano, pag feeling ko na may parang bumara, iinom na lang ako ng tubig kahit marami. Kaya nga may dala-dala akong bag, ano, dala-dala akong bag. Yung laman niyang bag na yan, tubig yan, no. Tapos yun lang yung talagang ano eh, yun lang yung parang yun lang yung paraan para makapagtrabaho ako. Kasi pag pinilit ko na hindi magtrabaho, hindi tutulungan silang papa. Napakahirap, lagi ako nakahiga, no. Ngayon nga eh, parang ano, parang ano tawag nito, may bumara na naman sa lalamunan ko. Tapos hinahayaan ko lang, tinitiis ko lang para ano, para kakayanin, no? Wala kasi wala kasi kaming panggamot eh. Wala rin kaming pera para makapunta kami ng ano, hospital. Napakahirap. So yun lang muna mga pre, no? Update ko muna, update ko na lang kayo pag ano yung kung may mai-vlog pa ako sa araw na ito, no? So yun lang. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Napakalaking tulong na po yan para sa akin, lalo na sa mga pa, sa mama at papa ko, no? Ang mahirap na kasi kami, kaya sinubukan ko na mag-vlog. Baka may gusto pang sumuporta sa atin dyan, no? So baka balang araw kapag may motor na ako, ewan ko kung kailan, baka mapa, baka makapag-vlog na tayo sa labas, no? Sa ano, sa may magandang view, no? So yun lang mga pre. Maraming salamat at huwag kalimutan mag-subscribe again sa ating YouTube channel. Hello mga pre, no? So for today's vlog pala, punta kami sa ulingan namin, no? At tatapusin namin yung paghahakot ng kahoy para maipaila namin mga pre. Ito talaga buhay ang pinanganak na mahirap mga pre. Tiis-tiis lang. Baka sa susunod di na tayo mag-uling, no? Hinihingal na nga ako. Di pa ako nakapaghakot. So yun lang mga pre. Dito lang kayo kung makapag-video ako dun. Sap. Yun, pahinga muna mga pre. Kunti pa lang yung nahakot namin mga pre. Di pa masyadong marami.
What's up mga pre? For today's vlog, oh, pauli na mi. Kay kapoy. Sakit na kong hawak. Hindi na basa akong sanina mga pre. Hakot ramig. Balik isa ka oras. Uwi na agad. Hinihingal na talaga ako. Hirap. What's up mga pre? Yun oh. Sobrang dumi. Huwag kalimutan mag-subscribe mga pre sa ating channel. Uwi na ako. Basa ka na, basa na, basa, basa. Mahirap talaga pag poor pre. Poor. Kailangan walang miss hours. Dahil mahirap lang tayo. No? So ito yung isa mga pre. Susunod namin yan pagkatapos dun. Uwi na kami. Dahil alas onse na. Yun mga pre. Ito yung daanan namin mga pre. Mukhang maliit. Daanan ng kalabaw. So ganyan yung view pag nandito ka sa, sa tuktok mga pre. So yun.